Hello guys! Welcome to our channel. Dito po kami ngayon sa labas para pumunta sa sementeryo. First time po namin lumabas ni Jajang magkasama. At dahil lalabas tayo, kailangan fully face shield and face mask para safe ang lahat. So guys, samahan niyo po kami at dadalawin natin ang mami ni Jaja. See you guys! At dahil po bawal sa November one ang pagbisita, ah, ngayon po namin naisipan na pumunta. Kasama po namin ang daddy niya. So guys, let's go na po. At guys, nakabili na din po ng bulaklak at kandila si Jaja. At ito po ang kanyang nabili. On the way na po! Guys, malapit na po tayo. Konting biyahe pa. Ayan na po guys, papunta na po kami na sementeryo. Dito na po kami. Ayan po si Jaja. Hey, nasaan si mami mo?
Bye, guys!
Over the hills and far from her, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
Guys, pauwi na po tayo.
La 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 la.
Hello guys!
Dito na po kami sa bahay.
Opo, thank you po sa lahat ng nanood. Eh, ah, okay po. Dito na po kami. Thank you po sa lahat ng nanood. Until next vlog po. Thank you for watching guys. Bye-bye po. Magdi-disinfect na din po kami dahil, dahil galing po kami sa labas. Thank you po. Bye-bye.
Bye!
Guys, please like and subscribe ang Ajack Channel para maraming makapanood at maraming tumulong sa akin at para sa aking weekly chemotherapy. Thank you and God bless. Bye-bye!